Hello guys! Good morning! This is our fourth and last day of holiday natin ng Chinese New Year. So ngayon mag-enjoy tayo. <laughs> Mag-enjoy ng ano ng pakikipag-bonding sa ating kakilala na bago lang dito sa Hong Kong na nag-work, and then yun, para makapagkaroon naman tayo, magkaroon naman kami ng sharing sharing, sharing sharing time, kung ano mang nangyayari sa buhay dito. Yun, stress reliever na rin. <laughs> So, praise God for this privilege na makapag gala, makapa, makalabas ng bahay, makapag-rest from work ng buong maghapon, almost fifteen to seventeen hours, sometimes eighteen hours of working talaga eh, dito sa Hong Kong eh. Hindi ko alam bakit ganun. <laughs> Pero ka- kahit di naman talaga yung nasa batas. Pero sige lang, dahil tayo ay mga alipin dito sa bansang ito, kailangan magsakripisyo at ito talaga yung pinasok natin at alam natin na ito talaga yung talagang in-applyan natin at pwedeng ganito yung mangyari. Kaya tiis-tiis, sacrifice hanggang maabot yung ating goal kung bakit tayo nandito. Babiyahe ako guys ng mga more than an hour siguro ng may konting lakad, may M T R. So, kailangan ano, mag, ano tayo, mag, mag-relax-relax muna saglit kasi medyo malayo yung pupuntahan natin. Imi-meet ko yung aking kakilala dito guys. Malapit sa puso na kakilala. So, hanapin natin kung nasaan siya. Salamat guys, nakahanap kami ng napaka-cute na park dito sa Lai Chi Kok Park na area ng Lai Chi Kok na kami lang talaga kasi gusto namin maging ano yung moment namin, sarili namin, <laughs> private. Private sa public. <laughs> So wala pong masyadong maraming tao dito kasi doon sa taas ng Lai Chi Kok ay super daming mga tumpok-tumpok. Kaya ngayon dito kami kumakain yan. Para kaming camping-camping. Okay ka lang, me?
Okay lang.
<laughs> Ito yung buhay namin dito. Sa tabi-tabi lang. <laughs> Yan.
Ayan po yung amin, oh, 'di ba? Oh, solong-solo namin lugar. Napaka ano, napaka napaka solo talaga namin dito.
Polo ang place.
Napaka tahimik, tahimik kasi kahit may ingay nasasakyan pero tahimik kasi kami lang na dalawa. Kami lang nag-iingay dito. <laughs> Okay. Hello guys! Para hindi masayang yung ating araw ngayon, kailangan may ungkatin tayo. <laughs> May ungkatin tayo sa bagong O F W <laughs> dito sa Hong Kong. Naku po, talaga naman. Gusto ko malaman yung nangyayari sa buhay niya ngayon. <laughs> May kimarites tayo guys. Para ma-inspire naman yung iba at yung, yung mga makikinig na <laughs> nakakilala. Nakakilala sa kanya, magkaroon ng update sa kanya ba? Parang artista. <laughs> So, i-welcome ko ang aking kasama guest guys sa aking video na to, si Glea May Ome.
Hello!
<laughs> Okay, ano ba tatanong ko sa iyo? <laughs>
Ikaw na bahala dyan. <laughs>
Akong interviewer ngayon, palipas oras lang po namin to dahil maya-maya aalis na po siya. Matatapos na yung aming bonding-bonding time. May, huwag kang umiyak.
Oh.
<laughs>
Wala, wala. Walang luha.
Yung tissue mo dyan.
Ito, oh.
<laughs> Ano muna, isang tanong, kumusta ang buhay O F W? Ano yung mga bagay na ina-expect mo dito tapos pagdating mo dito, ay, na-frustrate ka. <laughs> Ano yung sa trabaho? Sa trabaho na lang, sa loob ng bahay.
Okay lang.
Wala kang in-expect. <laughs> Galing naman ng perfect ng buhay nito. <laughs> In-expect mo ba na ang amo mo ay ano, laging namimigay ng pagkain? <laughs> Lagi kang inaalok?
Wala. Na ano na. Mabait lang sila. Mabait lang, ha? Lang, lang, lang muna.
<laughs> Mabait lang.
Mm-mm.
Inaalok ka ba kung ikaw ay kakain? <laughs> Kung sila ay kumakain?
<laughs> Okay. Wala. <laughs> Ako ba nag-aalok sa kanila? <laughs>
<laughs> Ganun po talaga guys kapag mga Pilipino mahilig umalok kahit hindi naman mamimigay, sabihin kain tayo, kain tayo, kahit kahit walang pambigay, kahit so kahit hindi naman sobra, kain tayo.
Kain tayo.
Eh napaka ano tayo, eh generous <laughs> nating mga Pinay.
Mabait tayo eh.
Mabait tayo eh, namimigay. Pero yung ibang lahi, kahit kumakain sila, hindi nangaalok. Bahala kang kumain.
Bahala ka dyan. Bahala ka dyan. Basta kumakain ako, bahala ka dyan.
<laughs> <laughs> Bahala ka dyan. O, sige. Nako, ganyan talaga. Masanay na tayo, ha?
Mm-mm.
<laughs> Ano, masasanay ka din pag tumagal ka dito.
Oo nga.
Ganyan. Nasasanay na ba? Nasasanay na rin, no?
Masasanay na.
Nasasanay na. <laughs> Nasasanay na na nag tumutulo yung laway-laway. <laughs>
Kaya bitbit ka ng pagkain mo, huwag ka rin magsasalita.
Oo. Pag, pag meron kang pagkain, huwag ka rin mangalok <laughs> sa kanila.
Oh, huwag kang mag-aalok.
<laughs> Oo, para ano yan, para fair ano. <laughs> Napakahirap talaga, ano? Grabing adjustment talaga.
Mm.
Paano yung pagsakay mo? Naku, ito yung pinaka-exciting.
Sakay na.
Paano, nag-day off ka, sasakay ka ng ano, pupunta ka sa pupuntahan mo.
Hmm.
Ano yung, ano yung gagamitin mo? Pera ba o mga pindot-pindot? <laughs> Hindi ka ba nanibago?
Yung ano nanibago.
<laughs>
Kasi 'pag dun sa Pinas ano, ng ano ka pa, barya-barya tapos antay ka pa minsan ng sukli, oh, 'di ba?
Barya-barya.
Eh, dito wala na, tap na lang, tap, tap, ah, sosyal kami dito. <laughs>
<laughs>
Tap, tap na lang kami ng octopus. <laughs> Yung octopus sa Pinas kinakain, dito tap, tap. <laughs>
Social talaga kami ito, patap-tap lang eh. Patap-tap, tap, patap-tap lang eh. Pasok ka na kaagad M T R at ng bus, no?
Mm.
O, di ba, saucy?
Pasok ka na.
<laughs> Doon, maghahanap ka sa bulsa ng barya.
Dun sa Pinas, ah.
May barya ba ako?
O gani.
Ano ba yan? <laughs> O, di ba? Ang sarap ng buhay, no?
Oo, sarap.
<laughs> Sarap ng buhay minsan pag day off. <clears throat> Okay. So, ano pa ba yung maisi-share mo? <laughs> Kumusta naman kayo? Personal na buhay naman tayo. Sa next time po, yung mga ibang ano naman, mga kaikikan, <laughs> mga adjustment ni Emmy ang pag-uusapan natin.
Ano? Oo.
Kasi wala na po kaming time. <laughs> Ayan, kumain lang po kami at nag-sharing-sharing ng mga bagay-bagay.
Kumain lang kami ng McDo kasi wala kaming pera.
Kumusta ang buhay may asawa ng malayo sa isa't isa?
Okey naman.
<laughs>
Kinakaya. <laughs> Oo.
Kinakaya? May mga, may mga ano pa ba? May mga I love you, I love you pa ba? I miss you?
Uy, siyempre hindi yan mawawala, 'di ba?
<laughs>
Kahit sa chat-chat na lang, oh, 'di ba?
Oo, eh di ba? Oh, gano'n na kahit kahit emoticon na lang, no, na pamama chup chup.
Andiyan pa rin, mm. Oo. Oo, kita mo yung emoticon na iya kulay brown na may mata, nagsi-smile, yung gano'n nagtu-twir twirl twirl.
<laughs>
<laughs> Yan yung emoticon. <laughs> <laughs> Pati ka joke lang yun, pero okey naman.
<coughs> As long as may communication, okay ang relasyon.
Oo. Okey ang relasyon.
Opo. Wag lang, wag lang na makakalimot sa communication, ano?
Mm. Oo.
Oo.
Okey naman, walang lamat.
Mm. Salamat sa Panginoon sa technology na binibigay niya sa binigay niya sa atin through Facebook and Messenger, WhatsApp and everything na maka-communicate tayo sa ating family.
Opo. Opo.
Praise the Lord.
Loved ones.
Yes. Buti nga tayo ngayon eh. Wala namang telegrama. Noon, tagal-tagal pa, telegrama pa.
Oo, tapos sulat-sulat lang.
<laughs> Sulat-sulat, di mo pa alam ang reply.
Ngayon nga isang click na lang, 'di ba?
<laughs> Oo nga.
Hmm, andiyan na.
<clears throat>
'Di ba?
At least man lang may communication tayo, ano. Ay, naku po. Eh, naku, marami na tayong nauungkat kay Emmy.
<chuckles> Ano pa bang kailangan niyong malaman?
<laughs> Ano pa ba uungkatin natin?
Ah. <laughs> <chuckles> Ano pa ba? Sige na, i-share ko sa inyo. <laughs>
<laughs> <laughs> Ano? Sige, ito na lang. Ano, uh, ano ba itong mga pinagawa ko? <laughs> Eh, off natin ang data.
Ano?
Ang, ano, ang tawag dito.
Ang.
<clears throat> Hindi ko na tuloy alam kung ano sasabihin ko.
Yung ano, yung ano.
<laughs> Nakalimutan ko. <laughs> Nakalimutan ko. Paano ka, paano ka nakaka, para din ma-inspire yung ibang gustong maging O F W, nangangarap na maging O F W, magtrabaho sa ibang bansa para makakuha ng medyo malaking financial na budget para sa pamilya nila. Alam mo na yon. Ano yung maipapayo mo sa kanila? Based sa experience mo ngayon, ilang months ka na ba?
Na six months pa lang dito.
O, six months, pero at least may mga lesson na ano, lesson learned at may mga natutunan ka na na mga bago sa kultura, sa pagkain, sa ugali ng mga taga rito, kung paano, kung paanong sumunod sa batas, trapiko, no? Kailangan walang jaywalking.
Oh, yes.
Kasi two thousand na yung penalty natin ngayon. Nako, kailangan green man talaga.
Zero.
Pag nakita si green man, saka ka tatawid. Pag hindi, red, kailangan stop talaga, ano. Ano yung iyong ma ipapayo sa iba naman? Yung mga natutunan mo lang. Kailangan, ano ba yan? Ano ba yung pwede mong maipayo sa gustong maging O F W or sa mga baguhan din na O F W na kagaya mo? Sa pagtatrabaho sa bahay, ano yung adjustment?
Ano lang, nang tawag dun? Yung ano lang, gawin mo lang yung trabaho mo ng tama at saka ano, ng
And, kailangan ba mahabang pasensya?
mahaba talaga <laughs> yung pasensya mo. At saka sunod-sunuran ka talaga.
Oo.
Hindi pwede na yung gusto mo lang yung masunod, dapat sila yung masunod.
Mm-mm.
Tapos ano pa? Ano pa ba? Pagdating mo, loan ka agad dito. <laughs> Tapos uwi ka ng Pinas, break contract.
<laughs> Joke lang po. <laughs> Joke lang po yun.
<laughs> Joke lang yon, joke lang yun, ah.
Hindi po natin tuturo yun. Joke lang.
Huwag gayahin yon.
<laughs> Huwag gayahin kasi marami po dito ng mga Pinay na, na mga umuutang sa bangko tapos biglang iiwanan yung kanilang mga kautangan dito, biglang layas.
Oo.
Noon po, okay lang kasi hindi hinabol sa Pilipinas. Pero ngayon po, hindi na po pwede.
Hindi na. Mm-mm.
Connected na po sila sa Pilipinas. At kung ikaw ay may utang dito, ikaw na O F W, pag lumayas ka, naku po, hahabulin ka ng utang mo doon.
Habulin ka talaga.
Tatawagan yung employer mo dahil yun yung ginamit mong phone nila at address nila.
At pag umuwi ka ng Pilipinas, may letter ka pa doon, hahabulin ka ng inutangan mo doon na bangko. Ayan, kaya kahit nasa Pilipinas ka na, magbabayad ka pa rin papunta dito.
Opo.
So, much better. Wag na lang umutang nga eh, para hanggat kayang budgetin yung pera, budget, budget talaga.
Budget talaga.
<laughs> Oo, pero pag kailangan, kailangan naman talaga dahil wala naman, ang hirap namang mangutang sa ibang mga kakilala ng malaking pera. Lalo kung may mga us-, mga na-hospital o may emergencies, dito po napakadali. Pero, pero hanggat hindi kailangan po, mas maganda na wag na lang, budget, budget na lang, budget, budget muna, tiis-tiis.
Wag na mangutang muna. Mm.
Tiis-tiis pag natapos na, medyo nakaka-L L na. Ano bang nakaka-L L?
Nakaluwag-luwag.
Kaluwag-luwag na at hindi na tayo G na G. <laughs> Gipit na <laughs>
Goat na goat? <laughs> G na G, goat na goat ka.
gipit na gipit. Eh di, yun.
<laughs>
Yun, okay na din naman. Blessing din naman yun. Kahit paano mo pwede naman makabili-bili ng gusto at ng investments at ng lahat naman ng para sa atin din.
Oo.
Siyempre, minsan we have to reward ourselves, diba?
Mm. At saka wag iubos yung sahod.
<clears throat> Yun.
Ipadala sa Pinas. Dapat magtira ka sa, para sa sarili mo talaga.
Yes. Dahil pag umuwi kang wala kang pera, uuwi ka talagang luhaan.
Luhaan.
Ako po.
At magugutom ka talaga pag hindi ka magtira para sa sarili mo.
Mm-mm. Kasi yung pera natin sa Pilipinas, kahit milyon pa, yung kilala ko, milyon yung ipon niya sa bangko. Kaya lang breadwinner siya. Puro palabas-palabas ang pera niya.
Hmm.
Nag-for good siya ng dalawang taon, ubos ang milyon-milyon niya.
Oh, 'di ba? Ubos. Walang pera.
Walang pumapasok na perang ganun kalaki sa kanya. Balik din siya dito ngayon. Nandito na siya ngayon.
Opo.
So, guys, maging smart po tayo. Huwag puro lahat. Kailangan budget-budget din.
Mm.
At kailangan isipin din yung sarili natin. Insurance, pag-ibig, PhilHealth, in-encourage ko po na gayon.
At wag bili puro luho.
Huwag puro luho. Tama si Emmy. Huwag puro luho, luho. Kasi temporary lang yung buhay natin. Nandito tayo to work and to save for our family. Para sa future ng pamilya natin. Kaya <clears throat> hanggat maaari po ay huwag nating samahan ng mga bisyong hindi nararapat na makakasira lang ng pamilya at makakasira ng future at ng buhay natin at ng pangalan at ng record natin dito sa Hong Kong.
Opo.
So, yun po ang ating maisi-share sa inyo. Sandali, ah, isang ano na lang. Isang ano pa ba?
Isang tanong, aba, isang tanong, isang sagot.
<laughs> Magtatagal ka ba dito? <laughs>
Hmm, depende.
Depende pa.
Kung ano talaga yung will ni Lord para sa'kin, mm.
Depende. Will ni Lord. Oo, sa iyo. Oo. Oo.
Kung gusto niya magtagal dito, eh, okey naman.
Mm, basta para sa pamilya.
Para naman sa pamilya. Mm.
Mm. Kasi parang ang sarap dito, no?
Oo, hmm, sarap talaga.
Napaka, napaka ano po kasi dito, napaka-easy na buhay. Kung kailangan mo ng pera, napakadali. Kung kailangan mo ng <laughs> yun na nga, pera.
Loan. <chuckles> Kung kailangan mo mag-loan.
<laughs> Bakit lagi ba tayong loan, loan, loan? Dami siguro nating mga utang ay. <laughs>
<laughs> Pero hindi ah. Pero to, ng ano, maganda talaga dito.
<laughs>
Parang easy lang.
Patap-tap lang pagsasakay, pagkakain.
Oo.
Pag may sweldo ka na, gusto mo kumain ng McDo, makakabili ka at nagmamakdo ka pag wala kang pera.
Pagkakain ka, makakabili ka.
Oh, di ba?
Oo, di
<laughs> Wala po kaming pera ngayon, kaya nagmakdo kami. <laughs>
<chuckles> Oo, wala kaming pera. Hindi kasi sahod ngayon.
Ah, pero siya po, siya po yun, hindi po ako.
Oo, di ba? Pero nang
Pag wala pa akong pera, itlog at Indomie lang ako.
Eh, ganun rin ako.
<laughs> At kung hindi po, siomai lang po talaga, tag sixteen lang po yun.
Itlog rin.
Siomai lang talaga at talagang tubig, tag six din. O, di ba? twelve pesos nakakain na ako pag wala na talaga akong pera.
Busog ka na.
O, busog na. Importante naka, ano, nakakain. Hindi tayo matutulog ng gutom. Ganun po yun. Napakaganda guys ng aming lugar kasi parang kami lang talaga nag-iisa.
Parang kami lang tao dito.
Hindi, meron palang isa ayun, nagmumuni-muni si kuya, oh. Yon, kami lang po dito kasi dun po sa taas ng park ay napakaraming taong tumpok-tumpukan, wala kaming banig.
Oh, mainit pero malamig.
So dito kami.
O, nagja-jacket kami.
O, mainit po ngayon.
Kaya lamig.
Ayan nga silaw ng ano ko, yung, pero naka-jacket <laughs> kami.
Oo. Naka-jacket kami kasi lamig talaga.
Malamig, mainit na malamig. Hindi ko na po alam kung paano ko i-explain talagang mainit na malamig. <laughs> So paano, may maraming salamat sa mga payo, no?
Okay.
Sa ating mga kababayan na gustong maging O F W. Sana nga ay magtagal pa tayo at magkita tayo ulit para tayo naman ay gumala sa iba na namang lugar para kumain na naman tayo ng ano, ng tag, magkano yun?
McDo.
Tag sampo na ano, na french fries.
<chuckles> Na fries. Oo.
<laughs> At maglakad-lakad.
Ito, tag-sampo lang to. Tag-sampo.
Yan, tag sampu lang po yan. <laughs> Sabi, tag sampu, magkano ba yun? Mura lang po yan dito.
Ah.
Basta iwag lang i-convert sa pesos <laughs> dahil mahal.
Oo, mahal na pag i-convert mo sa peso.
Sasakit ang ulo mo. Oo, yun po. So, napakabuti ng Panginoon dahil inalaw niya na magkita kami ni Emmy. Si Emmy po ay aking anak-anakan na at mahal ko na rin siya.
Yes po.
Minahal ko at mahal na mahal ko pa rin. Siyempre naman.
Yes.
I will miss you, Em, Emmy. And then, hindi natin alam kung kailan ulit tayo magkikita.
Yes. Oo.
Salamat sa Panginoon, nagkita tayo. <clears throat> No? At sana, hindi, hindi sana. Prayer ko talaga, hindi lang wish. Prayer ko talaga na maging blessing ang buhay mo bilang isang anak ng Diyos sa iyong pamilya, asawa, anak, sa iyong home church. At ikaw ay pinahintulot ng Panginoon na i-, i-, na makarating dito. May bless ka niya, hindi lamang sa, sa status ng buhay mo, dahil mayaman ka na daw ngayon.
Ha?
Pag nag-abroad daw, mayaman na agad eh, kahit wala pang sweldo.
Ay, sino nagsabi? Ah.
<laughs> Sa mga attire pa lang, ang yaman-yaman na ng itsura niyo pala, mga ukay-ukay lahat, mga bigay-bigay.
<laughs> Ah. Oo, bigay-bigay lang 'to.
<laughs>
Wala kaming nagbibili sa sarili namin. Puro bigay lang 'to.
Puro mga bigay, no? Akala lang nila mayaman kami.
Tapos, ano, dumpster lang ba?
Pero, <laughs>
Ah, nagda-dumpster lang kami dito. Char.
<laughs> So, wag natin kalimutan ang, ang dapat na ibalik sa Panginoon, Emmy, at lalo kang pagpapalain ng Panginoon. Diba? So, alagaan mo yung sarili mo, alagaan mo yung sarili mong espiritu mo.
Okay.
<laughs> O, yan.
Thank you.
Hanggang sa susunod po. Hanggang dito na lamang po ang aming video for today. Salamat kay Emit na kasama natin siya for this video. At hopefully, at pinagpapray talaga natin na makasama ulit natin si Emmy para dalhin na naman kami, nyo, namin kayo sa isang lugar na iba naman. Wag naman puro ganitong itsura na.
Oo.
O, tingnan nyo, o, ito lang yung makikita nyo dito, puro upuan.
Upuan.
<laughs> Oo.
Ibang ano.
Iyon. Pero mas gusto po kasi namin yung tahimik kasi dinala, kaya dinala kami ng Lord dito sa liblib na to. <laughs> Na maliit. Actually guys, ito ay ano, galaan ng mga aso. <laughs>
Oo, parang playground to ng aso.
May ng mga aso pero nandito kami. Nagmukhang aso na ba tayo? <laughs>
Wag naman.
Hindi pa, wala pong aso ngayon. Isang aso lang pero napaka-cute-cute yung dumaan dito.
Oh.
So guys, maraming salamat. See you guys on my next vlog.
See you.
God bless you.
Bye-bye. God bless you. Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye.